Gustong gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si uh, V P Sara na maisabi niya yung kanyang side. Ma- mas maganda, di ba, ma-clear niya yung name niya sa pamamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh, at ma- mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura mm-hmm. before na magkaroon ng hearing sa impeachment.
So against din kayo na ma-dismiss agad yung impeachment case nang walang trial na mangyayari?
No, against ako. Gusto ko dapat Gusto ko mag yes, gusto ko magkaroon ng trial para naman magkaroon si V P Sara ng pagkakataon madepensa niya ang sarili niya.
You will vote against it?
Kasi for now, sinasabi nga niya na inosente siya. So, let her prove it na inosente siya. Mas maganda yung ma-prove niya na inosente sa pamamagitan ng trial. And then, nakita ng mga senador na talaga inosente siya at kulang sa ebidensya. Di ba mas maganda yon?
Samantala, tinabla rin nito ang sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa na dapat mapagtibay muna kung mayroong jurisdiction ng twentieth Congress sa impeachment case laban kay V P Sara. Anya, mayroon ng jurisdiction ng Kongreso at hindi na dapat pang pag-usapan ito.
Magkaroon ng jurisdiction, o hindi na dapat pag-usapan yan. Magkakaroon talaga ng hearing sa impeachment. It's just a matter of, siguro may maghihiling na madidismiss yan o ibabasura. Now, I'm not for it. Ang gusto ko magkaroon ng trial para ma-prove again for the nth time, ma-prove ni V P Sara na siya inosente, like what she's been saying and her, her attorneys and her kampo na inosente siya. So mas maganda na ma-prove niya na inosente sa pamamagitan ng trial, sa resulta ng trial versus sa uh, madidismiss agad-agad. So wala siyang pagkakataon na mapakita sa taong bayan na siya ay malinis at uh, yung mga alegasyon ay gawa-gawa lamang.
Dahil dito, naghahanda na raw ang senador sa nakambang impeachment trial na posibleng simulan sa Hulyo twenty-nine. Patuloy daw ang kanyang konsultasyon sa kanyang mga legis at nakikipag-ugnay na rin siya sa iba pang mga abogado gaya ng mga former justices ng Sandiganbayan at Supreme Court. Dahil first time niya raw nauupo bilang senator judge, mahalagaan niya na preparado siya at hindi blanco. Sa huli, sinabi nito, hindi niya raw nakikita na mayroong delaying tactics bagkus ang mahalaga ay magkakaroon na ng impeachment trial.
I mean, labas na tayo doon, lampas na tayo doon sa delaying tactics na tinatawag. Doon na lang tayo pag, pag-uusapan natin yung sa impeachment trial na. Kasi para sa akin, gusto ko talaga magkaroon ng trial.
Upang mabigyan din ng pagkakataon ng pangalawang pangulo na madepensahan ang kanyang sarili. Anya, ito na rin ang pagkakataon upang patunayan ni Duterte na inosente siya laban sa mga reklamong inihain sa kanya.
Gusto